Okay mga bossing, ito na yung experiment natin. Uh, gina-fix ko na yung kwan, battery. Bitan natin ng konti para hindi gagalaw-galaw. Ah, ito na ang the moment of truth. Subukan natin paandarin. Oh, hindi pa naka-andar, ang voltage niya ay is uh, thirteen point three volts. Nilagyan ko ng voltmeter para mamonitor ko yung kwan, voltage ng uh, lithium battery natin. The same time, mamonitor din natin ang performance ng battery. Okay, subukan natin yung mapaandar. Hindi na natin bumbaan. Ayun, napakalakas ng battery. Oh, yan. Ang kwan dito, imomonitor natin ang performance niya. Uh, sundan natin itong experiment natin mga uh, uh, bossing. Para uh, ano, at saka kung ano mang ang resulta ng kwan natin dito, test at saka uh, monitoring natin sa battery, i-vlog ko rin dito para at least uh, malaman niyo, malaman ng iba kung ano ang kwan niya, resulta ng performance. Okay. Yan. O, yung voltage niya naging kwan na, thirteen point five. Kanina thirteen point three. Bali tumaas. Siguro uh, nagja-judge siya siguro. Hindi pa natin alam. Saka pa natin malaman yung kwan niya, performance niya, kung ano, ma-test natin ng ilang beses patakbuhin. Pero sa tantiyan ko, parang maganda ang maging resulta nito. Kaya pwede natin ito, pwede rin niyo i-share ito para at least makikita niyo yung kwan, resulta ng kwan, uh, experiment natin. Kasi napakagandang battery yung ganito eh. Kasabi nila, napakatagal ng buhay. Abot daw ng ten years. Pero hindi pa natin alam kung ano. Kasi yung dati na battery, uh, umabot lang ng three years.
Oh, binili ko yun, yun, uh, one thousand seven hundred. Ito, hindi na, hindi pa natin alam. Baka, uh, mag-success. Sana mag-success ito. Para at least, uh, mayroon tayo, mayroon tayong, uh, papakinabangan na, uh, experiment. Okay, hanggang dito lang mga bossing. Mag-monitor na lang kayo. Abangan niyo yung resulta. Ang i-vlog ko rin dito. Okay, maraming salamat. Salamat sa, uh, pag-watch. Thanks for watching. Good day.